Hep, hep, hep! Bago tayo mag-secret file, ay i-like mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Raqi's Secret Files. And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Naging kabit ako ng ex-boyfriend ko. Hi, DJ Raqi. Naging libangan ko na ang pakikinig sa'yo ngayong nandito na ako abroad. Minsan kasi, nabobore ako pagkatapos ng trabaho. Napapascroll ako sa YouTube at dun ko na nakikita ang videos mo. Manghang-mangha ako kung papaano mo idinedeliver ang mga storya na ipinapadala sa iyo. At eto rin ako. Katulad ng mga senders na nabigyan mo ng buhay ang storya. Na-inspire mo. Ganun din ako. Na-inspire din ako na i-share ang matagal ko nang dinadala sa dibdib ko. Na kahit medyo matagal na ang panahong nakalipas, eh hanggang ngayon, naaalala ko pa rin at daladala ko ang bigat. Itago mo ko sa pangalang Lia. Single mom, at ito ang aking secret file. Year 2018, nang isilang ko ang pinakamagandang biyayang ipinagkaloob sa akin ng Maykapal. Siya ang aking anak. Kaya lang, makalipas ang ilang buwan, ay naghiwalay kami ng kanyang ama. Ako ang bumuhay sa sarili kong anak. Dumiskarte ako, nagsipag ako, hanggang sa napagdesisyonan ko na bumukod sa mga magulang ko. Gawa rin ng nagnegosyo ako. Meron akong store sa bahay na malapit lang din naman sa bahay ng magulang ko. At isa yon sa mga maipagmamalaki ko na kahit ako'y single mom, ay hindi ako umasa sa magulang ko o sa naging karelasyon ko. Nagpatuloy ako sa buhay.
Fast forward to 2021. Hindi ko na lang maalala yung eksaktong buwan o araw. Basta nagising na lang ako isang umaga na may mga kumakatok sa bahay. May bibilhin daw. Kaya lumabas ako ng kwarto ko at pumunta sa bahagi na kung saan nandoon ang store ko. Pagkabukas ko ng bintana ay bumungad sa akin ang isang lalaki na sobrang kilalang kilala ko. Tisoy, may pagkachinito. Tamang-tama ang katawan. Malakas pa rin ang dating. Oo. Isang lalaking kilalang kilala ko pero ngayon ko na lang ulit nakita. Itago natin siya sa pangalang Carl. Minahal ko si Carl 6 years ago. Ex-boyfriend ko. Mahal na mahal ko siya noon. Pero siya rin ang nagwasak ng sobra sa puso ko. Although he was not my first boyfriend, pero siya ang unang pinagkatiwalaan ko ng aking sarili. Siya ang pinag-alayan ko ng virginity ko. Kaya nung umagang yun, gulat na gulat ako nang makita ko siya. Actually, parehas kaming nagulat. Hindi raw niya alam na ako ang may-ari ng store na yun. So kahit medyo kabado ako nang makita ko ang ex ko, eh pinilit kong ikalma ang sarili ko. Ibinigay ko kung ano ang kailangan ni Carl at ng mga kasama niya. Pagkatapos ko silang pagbilhan ay bumalik ako sa kwarto at umupo. Doon nanumbalik lahat ng sakit na naramdaman ko nung mga panahong niloko at pinagtabuyan niya ako sa buhay niya. DJ Raqi, hindi naging maganda ang pagwawakas ng relasyon namin ni Carl. Sobrang laki ng tampo niya sa akin. Nang iwan ko siya sa probinsya dahil kinailangan kong pumunta sa syudad. Ayaw ko naman sana talaga nung iwan siya. Pero wala naman akong magawa. At yun ang desisyon ng mga magulang ko. Kinausap ko naman si Carl ng maayos bago ako umalis. Pumayag siya kahit hindi buo ang loob niya. Kasi nahihiya siya sa mama ko. At dahil sa pag-alis kong yun, sa probinsya, eh doon na nagsimulang maging magulo ang relasyon namin. Lahat ng yun, alalang-alala ko pa.
So yung aksidenteng pagkikita namin ni Carl, ang magre-reconnect pala sa amin. Kinuha ni Carl ang number ko sa pinsan kong barkada niya. Tinext niya ako. At ang sabi niya, gusto raw niya na makipag-usap sa akin ng personal. Marami daw siyang gustong ipaliwanag. Pero ang sabi ko, eh hindi naman na kailangan. Matagal nang natapos yun at parehas na kaming may kanya-kanyang buhay. Ako, may anak na. Siya naman ay meron ng kinakasama at may anak na rin sila. Pero masyadong makulit itong si Carl. Pinilit niya akong makipag-usap sa kanya ng personal. Nung una, inisip ko na wala namang magbabago kahit mag-usap pa kami. Kaya wag na lang ako dapat makipagkita sa kanya. Pero sa kabilang banda, naisip ko rin na siguro tama lang na mag-usap kami para sa totoong closure ng relasyon naming dalawa. Kasi nga, hindi maganda yung naging wakas namin. At para mawala na rin ang mga kinikimkim naming hinanakit na nakatago sa damdamin namin kung meron man. So fast forward, napapayag niya ako sa kagustuhan niya na mag-usap kami. Sabi ko, bukas ang bahay namin para sa kanya. Pumunta siya sa bahay. At nag-usap nga kami. Doon na siya nagpaliwanag ng nagpaliwanag. Maraming mga katanungan sa mga utak namin bago ang tagpong yun. Pero lahat ng yun ay nawala at nasagot dahil sa tagpong yun. At dahil sa pag-uusap na yun, ay naging komportable kami sa isa't isa. At para bang hindi namin namamalayan na binubuhay namin ulit ang damdamin naming matagal nang nananahimik. Gabi na nang magpaalam si Carl. Nauuwi na. Ang anak ko'y tulog na. Nang bigla niya akong hinawakan sa aking pisngi. Naramdaman ko ang kuryenteng dumadaloy sa buong katawan ko. At ang lakas ng kabog ng dibdib ko. Ang init-init ng pakiramdam ko. Alam ko sa sarili ko na meron akong gustong mangyari. Hanggang sa hinalikan niya ako sa pisngi. At yung halik na yun, naulit pa sa leeg.
DJ Raqi, alam kong dapat kong pigilan ang pagpayag ko kay Carl. Pero parang inanod ako ng malaking alon dahil sa nararamdaman ko na pagkasabik na maikama uli ng una kong pinag-alayan ng aking sarili. At hindi ko akalain na ginagawa ko uli ang mga bagay na matagal na naming hindi nagagawa ng ex-boyfriend kong si Carl. Hinawakan niya ang kamay ko, ang pisngi ko. Hinalikan ako sa pisngi. Napunta sa leeg. At natagpuan ko na lang ang sarili ko sa sitwasyong gusto ko. Na kahit alam kong mali, ay mas nangingibabaw ang pangangailangan ko. Alam kong dapat kong pigilan, pero wala na akong nagawa. Damang-dama ko kung gaano siya kasabik sa akin. At ganun din naman ako sa kanya. Gabi-gabi, natutulog na sa akin si Carl. At hindi na umuuwi sa kanyang mag-ina. Kung pupunta man siya dun sa mag-ina niya, ay mag-aatid lang siya ng kailangan nila. Pero hindi na matutulog dun. Although hindi pa naman sila kasal ng babae. Pero ganun din naman yun. Siya, yung legal na kinakasama. At ako, ang kabit. Ginawa akong kabit ng ex-boyfriend ko na dapat ay ako ang asawa niya. Ang sabi niya sa akin, may plano na siyang makipaghiwalay sa nanay ng anak niya. Pero ang sabi ko sa kanya, huwag. Hindi ako pumayag. Dahil alam ko sa sarili ko na hindi ko siya masasalo. Kung sakali, mahal ko siya, pero hindi tulad na ng dati. At hindi siya yung gusto ko makasama na bumuo ng pamilya. At hindi ko alam sa sarili ko at bigla akong napapayag sa ganong klaseng setup. Naging mag-on kami ni Carl. Sikretong magkarelasyon. Walang nakakaalam sa pamilya ko tungkol sa nangyayari sa amin ni Carl. Pero mayroong iilang taong nakakaalam na malapit sa amin. At maging sila ay tikom din ng mga bibig.
Hindi nila nilalabas ang sekreto namin ni Carl. Sa halip ay pinagtatakpan pa kami. Ang rason nila? Kami ni Carl naman talaga ang dapat na mag-asawa. Lumipas ang isang taon. Nagising na lang ako sa pakiramdam na ayoko na. Nakokonsensya na ako. At alam kong wala naman kaming ibang patutunguhan ni Carl. Alam kong mali yung naging desisyon ko. At gusto ko yung itama. Siguro nadala ko ng emosyon at pananabik. At nung nakipaghiwalay ako sa kanya, at ang sagot niya sa akin ay, hihiwalayin niya pa rin yung babae. Nakiusap ako sa kanya na ayusin niya ang relasyon nila ng babae, alang-alang sa anak nila. Pagkatapos noon, ipinagtabuyan ko na siya. Binlock siya. At araw-araw kong pinili na wag na siyang kausapin pa. 2 taon nang nakalilipas. Pero nandito pa rin yung konsensya ko sa lahat ng mga nagawa naming pagkakasala. Lalong-lalo na sa kinakasama niya. Gusto kong ihingi ng kapatawaran sa Panginoon ang nagawa ko. At habang buhay kong pagsisisihan yon, hinding-hindi ko na to gagawin. Sa ngayon, DJ Raqi, nandito na ako sa ibang bansa. Nagsisikap para sa aking anak. Pilit kong kinakalimutan ang bagay na nagpatatag sa akin. Ginawa kong aral o patuloy kong ginagawang aral ang mga pagkakamaling nagawa ko. At sana ay hindi na ako tularan ng iba. Hanggat kaya niyo pang umalis, umalis na kayo. Bago pa tuluyang masira ang isang buong relasyon.